Isa ang Mount Bulusan sa pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Ilan sa pinakamalakas nitong pagsabog nangyari taong 2010 at 2011. Pero nitong madaling araw ng April 28, isang hindi inasahang pangyayari ang gumising sa mga residente. Ang pang-apat kasi sa pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas, ang Mount Bulusan, muling sumabog.
Bulkan Bulusan.
Hindi ulan ang bumagsak mula sa langit, kundi abo.
Parang snow sa labas.
Nagbuga ito ng volcanic plume o parang usok na umabot sa 4,500 meters ang taas.
Guys, ashfall na po dito sa Barangay Tinampo.
2022 nung huling sumabog ang Bulusan Volcano sa Sorsogon, sa Kabikulan. Sa linggong ito, muli itong nag-alboroto. Kamustahin natin ang ating mga kababayan doon.
Ingat po tayo, guys. Grabe oh, magzi-zero visibility na.
Pagsikat ng araw, ito ang bumungad sa mga residente. Ang buong paligid, puting-puti, nababalot ng abo. Ang mga tiga-Irosin, naabutan ng aming team na abala sa paglilinis ng kanilang mga bakuran.
Ako na ako na kaperwisyo sa naabo sa lubi mi.
Hindi talaga kami nag-evacuation kasi may mga kabuhayan kami na maiiwan dito.
Si Aldrelin naman, nag-alsa balutan. Ang kanya kasing tahanan nakatayo sa loob ng tinatawag na PDZ o Permanent Danger Zone ng Mount Bulusan.
Overviewing po siya sa bahay namin. Kaya pag may kakaibang hitsura yung Bulusan Volcano, alam namin na talagang mag-a-alert to siya.
Mag-aalas 8 ng gabi nitong Martes, nung may narinig na ingay sina Aldrelin, para raw tunog ng mga naglalakihang bato na bumabagsak mula sa bulkan.
Talagang makapal pa yung abo at saka ang baho po ng asopre. Natatakot po, kaso pananalig na lang po sa Diyos, ang tanging sandata na lang po namin.
Ito yung main crater niya. Last 28, ito yung mga na tinamaan. Nung pumutok naman siya ng 29, dito naman bumagsak sa part ng ito hanggang dito. Meron tayong naitala na nag-request ng ma-evacuate sila because of the difficulty of breathing.
Si Loyola naman, isinugod sa ospital matapos magsuka at mahirapang huminga.
Pagpasok ko ngayon sa bahay, maya-maya sumuka na ako ng sumuka. Hanggang nanghihina na po ako sa kasusuka. Nahihilo ako.
Nagkaroon po ng irritation sa airway. Yung pagsusuka po na yon ay apparently po ay nagresulta po sa pagkakaroon po ni nanay ng hypokalemia. Yan po yung pagbaba po ng potassium sa ating sistema.
Ang magsasaka namang si Sancho, wala nang nagawa kundi manlumo sa naabutan niya sa kanyang taniman. Ang aanihin na niya kasi sanang mga nyog at saging, hindi na mapakinabangan.
Yung abo eh, yung nakakapit na sa mga dahon, parang mga lanta. Kung ulanin yan, maganda.
Sa kasalukuyan, nakataas po sa Alert Level 1 ang Bulusan Volcano. Meron din po tayong pagtaas ng sulfur dioxide emission. Mataas ang tsansa na magkaroon tayo ng mga pagputok.
Samantala, ilang linggo lang bago nag-alboroto ang Bulusan, ang Mount Kanlaon na ilang buwan nang binabantayan ng kilos, muling niyanig ang isla ng Negros sa Kabisayaan.
Kusog na kayo?
Gani, kusog na gid kay ang buga oh.
Kusog lagi. No, kay mabaw galihok naman.
Mura lagi na siya
mabaw gani, ang lalaw man kusog ina.
Ilang linggo lang bago nag-alboroto ang Bulusan, ang Mount Kanlaon na ilang buwan nang binabantayan ng kilos, muling niyanig ang isla ng Negros sa Kabisayaan.
Kusog na kayo?
Gani, kusog na gid kay ang buga oh.
Kusog lagi. No, kay mabaw galihok naman.
Ang pagputok ng Kanlaon, nasaksihan ni Regina.
Na, sayo ka ay kang kaaso dira. Halagang tanawa gang. Uy, be! Tanawa yung aso kay itom na kayo ang ninggawas ikaduha oh.
Nakakatakot talagang tumira malapit sa bulkan kasi anytime pwede siyang sumabog.
Dahil nananatili pa rin sa Alert Level 3 ang bayan ng Kanlaon sa Negros Oriental, marami sa mga residente hindi pa rin makauwi sa kanilang mga tahanan. Si Noel, 5 buwan nang nakatira sa eskwelahang ito na ginawang evacuation site.
Mahirapan kami dito kasi wala kaming hanap buhay. Di mi kasabot sa muang kaugalingon, ma'am, asa mi magsugod.
Gustuhin man daw niya sanang umuwi sa kanilang bahay. Imposible raw ito. Nasira kasi ng ashfall ang kanilang bahay.
Nakita na ko, ma'am, ang scene, wa na, wa buslot na tanan. Masakit po, ma'am, kasi amo ang kugi, gipatukod mo balay.
Dahil mahigpit na ipinagbabawal na bumalik muna sa mga bahay na sakop ng danger zones, si Betty napilitang ibenta ang kanyang mga alagang hayop.
Ang baka 30,000 na bili lang og 28. Unya ang karabaw 48,000 na halin ra og kuan 35. Wala may choice kay padala man ta diri ang hayop, wala man may kabutangan.
Wala na rin daw kasing makain ng mga ito. Ang mga damo at halaman kasi sa kanilang lugar, nahaluan na ng abo.
Mayroon naman pong plano po ang local government unit ng Kanlaon for a relocation site.
Pero ang tanong ngayon ng marami, may koneksyon nga ba ang halos magkasunod na pagputok ng dalawa sa pinakaaktibong bulkan ng Pilipinas?
Wala pong koneksyon ang activity ng Kanlaon Volcano at Bulusan Volcano dahil sila po ay magkaiba po ang pinanggagalingan ng kanilang magma. No? Madalas po talaga sa ating kasaysayan na meron pong nagsasabay-sabay na mga bulkan na pumuputok. Ang Kanlaon Volcano po ay nakataas sa Alert Level 3 dahil mataas po ang tala ng volcanic earthquake sa Kanlaon Volcano. Tumataas din po o patuloy pa rin po ang dahan-dahang pamamaga ng bulkan na naghuhudyat po na meron po tayong deep magma intrusion sa ilalim. Naghahanda ang Kanlaon Volcano sa isang major eruption.
Sana wala nang susunod pa na pagputok.
Sana po yung ano po ng bulkan, tumigil na po.
Dapat nakahanda na yung ating mga emergency kits, no? Yung ating go bag, no? Kaya na kailangan natin ng mga face masks upang makaiwas na makalanghap ng abo ng bulkan.
Umiwas sa mga danger zones at makinig po sa mga payo ng gobyerno at ng mga eksperto para po tayo ay hindi mapahamak.
Pumutok yung bulkan, Bulusan.
Parang snow sa labas.
Dahil sa lokasyon ng Pilipinas, sa tinatawag na Pacific Ring of Fire, kung saan madalas ang mga pagsabog ng bulkan, lindol at iba pang mga sakuna, hindi na tayo dapat magulat kung paulit-ulit na may sumasabog na bulkan sa ating bayan.
Kusog na gyud kay ang buga, oh.
Kaya sa bawat minuto, maghanda dahil hindi natin alam ang susunod na pag-alboroto ng ilan sa mga napakaaktibo nating mga bulkan. Lalo pat sa bawat pagsabog, buhay ang nakataya.
Guys, ashfall na po dito sa Barangay Tinampo.